Psst! Psst! Boss! Sir! Ma'am! Bay! Day! Dong! Brad! At sa lahat ng nanonood ng videong to, ako pala si Wandering Soul, KJ, and welcome sa aking channel. Paki-subscribe naman dyan, oh. Paki-like na rin at paki-share ng videong to. Hello mga kaibigan, baka naman trip nyo rin mag-alaga ng native chicken. Kaya panoorin nyo muna yung video to. Magbibigay tayo ng iba-ibang tips para dito. Pero sa episode na to or sa video to, focus muna tayo sa food ideas para sa native chicken. At sa mga nag-aalaga ng native chicken, alam nyo na to. Pero susubukan pa rin natin magbigay ng mga bago. Kaya sana mapanood nyo hanggang sa dulo nito. Ang saya ng native chicken. Madaling alagaan. At masarap pa. Yun, ang sarap ng nilagang native chicken na may papaya, sili, nakakawala ng pagod. Busog na busog ka. Yun ang magandang dulot ng native chicken production. Pero kung ayaw mo naman yung laman, pwede mo naman yung itlog naman. Kaya kumpleto pa rin yung native chicken natin. Okay, so tara, simulan na natin. By the way, sa video to ipapakita namin yung techniques na ginamit ng kaibigan natin. Kaya sana makapagbigay ng idea para sa nagpaplanong mag-aalaga ng native chicken. Okay? Ayon sa mga dalubhasa, sa kasalukuyan ang bilang pa rin ng mga native na manok ay halos kasing dami pa rin ng mga hybrid o commercial na manok sa bansa. Ayon nga sa pagsasaliksik, sa pamamagitan ng maayos na pagpili at pagpaparami, napapaganda ang produksyon ng mga native na manok tulad sa paglaki, pangingitlog at pagdami nito. Ngunit bakit marami pa rin native na manok sa ating bansa? Bakit ito nagugustuhan ng mga tao? Ayon sa aming research, ito ay dahil sa mga katangian nito na nagagamit ng mga nag-aalaga tulad ng pagkain. Siyempre, andyan yung karne at saka itlog. Pangbenta, panghanda sa mga bisita, Ito ay sanay sa lokal na kondisyon. Masarap ang lasa, natural na pagkain, matibay sa sakit, kayang maghanap ng pagkain, at mababa pang gastos sa pag-aalaga. Madaling alagaan. Ito rin ang ginagamit para sa libangan at marami pang ibang dahilan kaya marami pa ring pamilya ang nag-aalaga ng native na manok. Tulad sa pagkain at pagpapakain, marami tayong malalaman dito sa videong to. So sabi, ang native na manok ay hindi maarte at maaaring bigyan ng mga karaniwang patuka tulad ng palay, giniling na mais, darak, binlid at tahop, at maging ang mga natitirang pagkain sa kusina tulad ng kanin, tinapay, sapal ng niyog at iba pa. Mahilig din ito mangalap ng pagkain tulad ng damo, bulate, at mga lokal na pagkain. Yun ang native na manok. So, meron tayong mga tips, ideas na maibibigay ngayong episode na video to. Una, kung malaki na pala ang mga native na manok, maaaring bawasan ang dami ng ibinibigay na commercial feeds at dagdagan ang dami ng mga karaniwang patukang nabanggit. So kung gusto nyo man ng comfortable at madali lang, may nabibili tayo ng commercial feeds. Ngunit, sa paglaki ng mga manok, bawasan nyo na ang dami ng commercial feeds at dagdagan ng dami ng karaniwang patukang nabanggit. Pangalawa, maaaring magbigay ng patukang halo sa bahay. Kung nanaisin, maaari ring maghalo ng 75% ng nasabing patuka at 25% naman ng commercial feeds. Sa pagbibigay naman ng patuka, tiyakin na ang laman ng patukaan ay 1/3 lamang sa kayang ilagay na dito upang maiwasan ang pagkakatapon ng pagkain. Sayang lang at mapapanis na ito. Another tip is, ang mga hinating kawayan o lumang gulong ay maaaring gawing lalagyan ng mga patuka. So, pakainin ng pagkain na may makukuha ng mga manok na sustansya, lalo na ang energy at protina, at of course ang bitamina. Ano nga bang mga pagkain ang mayaman sa energy? Makakatulong ang pagbigay ng palay, darak, kamuting kahoy, mais, niyog o kopra, gabi, punggapong, mga damo, gulay at pulot. Sa pagbigay ng palay, gumamit ng mababang uri o klase ng palay. Maaaring ang mga tulyapis o maipang palay. Ito kasi ang maaaring pagkunan ng kumpletong nutrient tulad ng energy, carbohydrates, calcium, iron, thiamine, pantothenic acid, folate at vitamins. Ang darak naman ay mataas na makukunan ng enerhiya. Madali ito makuha sa maraming lugar at gustong-gustong kainin ng mga manok.
Ang gabi naman ay kayang mabuhay sa paiba-ibang panahon. Magandang itanim ito sa sandy loam at malilim na lugar. Kapareho ng mais pagdating sa taglay na sustansya. Ngunit kailangan lutuin o ibilad man lang sa araw bago ipakain sa hayop. Ang kamuting kahoy naman ay magandang pagkunan din ng enerhiya. Maaaring ipagpalit sa pagkain na mais para ipakain sa manok. Ang laman, katawan at dahon ng kamuting kahoy ay maaaring ipakain. Ang dahon ay maaaring buruhin o ibilad para pagkunan ng protina. Ngunit ganun din, kailangan pa ring lutuin o ibilad sa araw bago ipakain sa manok. Ano naman mga pagkain ng mayaman sa protina? Makakatulong ang pagbigay ng isda, legumbre or yung mga legumes, gulay, madre de agua, at azolla. Yung azolla or duckweed na common masyado sa pagmamanukan ay mataas ang taglay na protina at calcium. Ito ay madaling paramihin at gustong kainin ng mga manok. Ang madre de agua naman o trichanthera ay damo na mataas ang protina at calcium. Gusto ito ng mga manok at maaaring ibigay ng sariwa o kaya tuyo. Maaaring paramihin at maraming magdahon. Sa bitamina naman, makakatulong ang pagbigay ng gulay, maberdeng pagkain at prutas. Ang mga pagkain nito ay mayaman sa bitamina na common sa ating kangkong, mga dahon ng malunggay, kahit dahon ng bougainvillea, puso ng saging, dahon ng saging o kaya yung ubod ng saging. So tip din, another tip is siguraduhin ang complete mix ng pagkain ng manok na merong energy, protina at vitamina. So sa madiskarteng native chicken owner, magmi-mix siya ng mga pagkain. Ito ay nakaka-save ng gastos, especially kung marami ang manok mo. Para din sa mga nangingitlog na native chicken or mga inahin or layers, pwede mong bigyan ng commercial foods tulad ng Premier Layer Mash. Para siguradong dadami, para siguradong okay yung itlog, yun yung ibibigay sa kanila. Basain muna yung magpatuka ng 40 to 45 grams para sa inahin. Normally kasi kumakain ng inahin ng between 100 grams o to 125 grams per bird per day. So, tandaan din na ang manok ay meron ding body clocks yan. So kung papakainin mo sila ng alas 7 ng umaga, 12 ng tanghali, o kaya alas 4 ng hapon, siguraduhin mo na nasusunod ito araw-araw. Kasi pag di nasusunod, naapektuhan ang kanilang pangingitlog at ang kanilang kalusugan.
At syempre, huwag pong bigyan ng pagkain ng manok kung hindi ito nauubos. Yung feeds ba na naibigay sa una, huwag mo munang bigyan ng pangalawa o kasunod. Ang teknik kasi na ito ay pag-iiwas na masayang ang pagkain nila. At yung pagbigay ng maraming pagkain, posibleng rason din kung bakit madali silang magsawa sa pagkain nila. Kaya minsan, hindi na naubos yung pagkain nila. Kaya yun yung tinatawag na wise feeding. At syempre po, huwag niyo pong kalimutan na huwag ipakain yung mga lahat ng pagkain dyan kasi meron ding mga bawal. Delikado yun, nakakapekto yun ng sistema at yung katawan at kalusugan ng ating mga manok. So babantayan niyo po kahit na masyadong matakaw yung manok natin. So, ano ba yung mga pagkain na bawal sa kanila? Marami po. At tandaan nyo po na huwag niyong ibigay. Una, yung mga pagkain na inaamag. Delikado po yun. Kasi nakakamatay at nakakapekto ng buong sistema ng manok. Huwag niyo po sanang pakainin din ng chocolate. Kasi alam naman natin na hindi yun maganda para sa mga hayop katulad ng pusa o saka aso. Baka di nyo po alam na nakakamatay din yun ng manok. Kaya huwag nyo ipakain. Huwag nyo din pong bigyan ng avocado. Kasi meron yung avocado ng persin na nakakamatay din na at delikado sa mga manok. Huwag nyo po sana din bigyan ng masyadong maalat at saka fatty na foods katulad ng butter at saka yung french fries. Hindi po nakakatulong yun at saka delikado sa mga manok. Pati na rin yung dinikdik na kape or yung coffee grounds kasi yung caffeine hindi maganda at hindi nakakatulong din para sa mga manok. Delikado po yun. Kaya huwag niyo sanang ibigay yung mga bawal ha. At saka pati na rin yung dahon ng talong. Kasi meron itong solanin na delikado din para sa mga manok. So yun na lang muna. Ngayon tunghayan natin yung actual feed mixing ng kaibigan natin.
Karong buntag pakaon ta sa atong native nga manok. Mao ni among ginapakaon sa among mga native nga basilan. GMP4 kapilits nga among gibabad sa tubig. Sagulan namo og sapal. Gikan na sa palengke among gipalit. Sagulan pud namo og tahop sa mais. Ano ni siya, tahop sa mais.
Dungagan pa gyud namo og dahon sa kamunggay. May dahon sa kamunggay pakapin. Og isa pa ka balde nga sapal. Plus tubig pa. Gamay ra man to, dungagan na to og tubig. Human ato siyang i-mix. Oo, mix na. Human na ta og mix, magpakaon na ta sa atong mga native nga manok. Pakaon na mi.